Yun, magandang araw sa inyong mga kababayan. Sana maganda ang araw nyo ngayon. Kung madinig nyo po ito, yung hindi magandang balita sa mga nasasangkot. Mukhang tagilid dito si Jinggoy Estrada, mga kapatid. Kasing itong si Brice Hernandez nagsalita na po sa Kongreso. At doon po siya nagturo o pinangalanan po niya kung sino yung mga senador na sangkot po doon sa anomalya sa flood control project o mga insertion na mga proyekto sa flood control, mga kababayan. Isa po na pangalanan po si Jinggoy Estrada ni Brice at saka si Joel Villanueva na tumatanggap ng porsyento, 30% po yan, mga kababayan. Medyo malaki-laki po yan kung sa 355 million, eh 100 plus million po matatanggap po ng isang senador kung sakasakaling totoo yun. Sa kay Joel Villanueva naman, 600 million naman daw ang kanyang insertion. Malaki-laki din po ang tatanggapin po yan. Siguro kulang-kulang 200 million o something o 180 million. Yon, mga kababayan, matatanggap nila sa porsyento, mga kababayan. Dahil dyan, panoorin nyo po ang pagsisiwalat ni Brice Hernandez sa Kongreso, mga kababayan. Kasi mukhang malakas itong kanyang sinasabi at may tangan-tangan po siyang resibo, mga kababayan, na pandiin sa dalawang senador. Ito, panunoodin nyo to, mga kababayan. Ito, news po ito ng GMA7. Eh, sana hindi tayo makopyright. Courtesy of GMA7 News, mga kababayan. Panoorin nyo.
Dalawang senador ang pinangalanan ng DPWH engineer na si Brice Hernandez sa pagdinig ng Kamara na kumukubra umano ng kickback sa mga flood control project. Sina Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva. Mariing itinanggi ng dalawa ang paratang. Si Estrada balak sampahan ng reklamo si Hernandez at saksi si Tina Panganiban Perez.
Nilatag na nila.
Mabibigat ang alegasyon ni Engineer Brice Hernandez sa pagdinig ng House Infrastructure Committee kanina.
Tama po si Senator Lacson na ang mga engineers ng DPWH ay tila naging legman o bagman na lang. Kung tatanungin niyo po ako kung sino o kanino kami naging bagman, sasagutin ko na po ngayon. Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo. Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo, at D. Alcantara.
Dalawang senador at isang dating undersecretary ng DPWH ang kanyang tinuro na kumikickback umano sa flood control project sa Bulacan.
Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng 355 million ngayong 2025 sa mga ilang projects sa Bulacan. At ang sabi po ng boss ko dito ay 30% ang commitment dito. 600 million pesos last 2023 from Senator Joel Villanueva. At ang SOP nito ay 30% din.
Ang 30% commitment o SOP na sinasabi ni Engineer Hernandez ay yung napunta sa mga senador. Kung susumahin, 106.5 million pesos ang 30% ng 355 million pesos. 180 million naman ang 30% ng 600 million. Na-deliver daw ang SOP na ito kay dating District Engineer Henry Alcantara base sa sinabi umano niya kay Hernandez.
Si D. Alcantara namin ang masasabing chief implementer. Siya po ang kumakausap sa lahat ng politiko na involved dito. At least 3% po siya sa lahat ng projects na dumadaan sa opisina namin. At pinapasabi pa nga sa amin sa mga contractor na kung gusto nyong magkaroon ng maraming project sa susunod, ay magbigay kayo ng additional na 2% sa kanya. Parang finder's fee daw.
Ayon kay Hernandez, si Alcantara umano ang nagde-deliver ng pera sa mga politiko at kay dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na nagbitiw na kamakailan.
Ano? Ano mga kababayan? Ano sa tingin nyo ang inyong pagkakaintindi sa pagsiwalat ni Brice Hernandez po doon sa Kongreso, mga kababayan? Ito ba'y makatotohanan? O ito ay isang paninirang puri lamang, mga kababayan?
Kasi mukhang malalim po ang dala na bala itong si Brice Hernandez. Kayo na pong bahala umintindi at kayo na rin ang bahala magkomento kung ito ay kapanipaniwala ang sinasabi ni Brice Hernandez. Huwag lang kalimutan mag-comments, mag-like sa mumunting video natin, mga kababayan. Oh, mag-subscribe naman kayo dyan. Yeah.